Tag-ulan na! Sigurado ako maraming bagyo ang darating dito sa ating bansa sa mga susunod na linggo o buwan. Ngunit, ano pa nga ba ang mas titindi pa sa bagyong ulan? Meron ba? Halika kaibigan, kwentuhan muna tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Adrian Bondoc. Ano pa nga ba ang mas titindi pa sa bagyong ulan? E di yung bagyo-bagyong problema na dinaranas nating lahat dito sa mundong ito. Tsaka ko kaibigan, sigurado ko ako, ikaw, lahat tayo dito sa mundong ito na nabubuhay ay nasa gitna ng bagyong problema, unos, kapighatian, kahirapan, pagsubok. Pera man yan, trabaho, pamilya, pag-aaral, lahat yata pwedeng maging sanhi ng pagsubok. Ngunit siguro nagtataka ang iba sa atin, bakit pa ako nakakaranas ng problema? Bakit pa ako nakakaranas ng kapighatian? Eh, nagdadasal naman ako araw-araw. Active naman ako sa aking parokya. Nagsisilbi naman ako sa aking prayer group. Binabasa ko naman ang Biblia araw-araw. Bakit hinahayaan pa ng Diyos na magkaroon ako ng problema sa buhay? Kaibigan, tandaan, walang ipinangako ang Diyos at walang nakasulat sa Biblia na kapag ikaw ay sumunod sa Kanya, mawawalan ka ng problema sa buhay. Wala. Bagkus ang sinasabi ng Biblia sa Ebanghelyo ni San Juan, habang ikaw ay nasa mundong ibabaw na ito, makakaranas ka ng kapighatian. Tiyak yun. Sigurado yun. So ano gagawin natin? Kagaya ng mga alagad sa ating Ebanghelyo sa araw nito mula kay San Mateo. Naglalakbay sila, biglang may dumating na unos. Natakot sila. Nawalan sila ng panalangin. Nakalimutan nila kung sino yung kasama nila sa bangka. Nakalimutan nila na si Kristo mismo ay kasama nila sa bangka, nakasama nila sa kanilang paglalakbay. Kaibigan, habang tayo naglalakbay sa mundong ibabaw nito, mayroong unos, may problema, may bagyo, may pagsubok.
Ngunit lagi mong tatandaan kung sino ang kasama mo sa bangka. Laging tatandaan kung sino ang kasama mo sa paglalakbay. Si Kristo. Opo, hindi mawawala ang problema dito sa mundong ito. Ngunit kapag ikaw ay patuloy na sumama kay Kristo sa panalangin, sa pagbabasa ng kanyang salita sa Biblia, kapag ikaw ay nanatili kay Kristo, bibigyan ka niya ng pananalig, bibigyan ka na niya ng lakas ng loob, bibigyan ka na niya ng grasya para hindi ka matakot. Kaibigan, tandaan mo kung sino ang kasama mo sa bangka. Tandaan mo kung sino ang kasama mo sa iyong paglalakbay habang ikaw ay nasa gitna ng unos ng bagyo. Si Kristo. Manalig tayo sa Kanya. Huwag tayong matakot. Kaibigan, ano ang kasalukuyang bagyo, unos, kapighatian, pagsubok ang dinaranas mo sa mga araw na ito? Hindi ko pinapangakong susolusyonan ko yan. Ang maipapangako ko ay isasama kita sa aking dasal. Pwede mo bang i-chat sa comment box? O kaya naman, sendan mo ako ng message, i-PM mo ko. Sabihin mo sa akin kung ano ang kasalukuyang unos, problema na pinagdadaanan mo ngayon. At sabay-sabay tayong manalig kay Kristo, sabay-sabay tayong manalangin kay Kristo na bigyan tayo ng pananalig, katatagan ng loob at grasya para harapin ang mga unos, ang mga bagyo sa ating buhay. Tandaan, kasama natin si Kristo sa bangka. At kung ikaw ay na-bless sa video ito, maaari mo bang i-share sa iyong mga kakilala at kamag-anak para sila rin ay ma-bless? Paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat kaibigan sa iyong oras. God bless you. Manalig, huwag matakot. Kasama mo si Kristo sa bangka.